Sa mga sari-sari, no? So panibagong araw na naman at panibagong content na naman tayo, mga sari. So ito, mga sari, gawa natin to ng supply, mga sari, no? Maghanap tayo ng adapter na para dito, mga sari, na 12 volts, no? Para ikabit natin doon sa computeran natin, mga sari, kasi ayaw kasi nila ng ilaw kasi anong tawag nito, samaw daw, aw samaw oy. So bago tayo maghanap ng power supply nito, mga kasari, ay tayo magsa-shout out muna, no? Shout out nga pala ni Idol Ray Ray ug shout out sa Team Mumuluper, lalong lalo na ni Idol Ponder Mumuluper, no? At saka ni Idol Ganda Tunitski. Ug shout out po ni Idol Tata Basurero Vlog ug ni Idol Super Kumi at saka ni Buy Gahi diya sa Las Nieves Consortia, no? At saka shout out po din ni Chinita Vlog, no? Ayan, shout out, shout out. So maghanap na tayo ng power supply nito, mga kasari, no? Para maikabit na natin doon. May nahanap na tayo na 12 volts na adapter, no? Ayan. Ilang ampere ba to? 12 volts. Ayan, 2 amperes. So ito yung ikakabit natin doon. Dito, mga kasari. Kabit natin dito. So try na natin, mga kasari, no? Sa mga baguhan lang dyan, baka makalimutan nyo na sa pagkabit dito, hanapin nyo talaga dito yung nakalagay na positive, mga kasari, no? So alin ba dito yung kulay na positive, mga kasari? So tingnan nga natin. So anong kulay ba? So ito pala yung kanyang positive, mga sari, yung may kulay pula, no? So testing na natin, mga sari. Sari, napailaw na natin, no? Ayan, kulay pula yung kanyang ilaw, mga sari. Ayan, no? So kabit na natin to, mga sari. Kabit na natin, mga sari.
Sa mga mayroon nila lang nagre-representa. At syempre, sa mga bakas ko dyan, I love you sa inyo. Ay, no? Ayan.